Yeah, welcome to Sagada Town Hall. Saturday morning here in Sagada. Yeah.
Hello, good morning. Ito. Ano tayo ngayon? Sagada. Kaso magtutulak muna tayo yung bantay tulog pa. Tutulak tayo. Kasi maingay. Yeah.
Ayun, hintay lang tayo. Tagal namin, medyo matagal kami naghintay dito sa Marilao. Almost 2.5 hours, 2 hours yan. Kulang pa kami isa.
Eto guys, parating na daw dito. So gear up na kami. Eto kami oh. <laughs> Inumaga na kami dito guys. Pero okay lang, okay lang. Ayun, inumaga tayo. <laughs> Pero okay lang yun. Every time na magmumotor kayo, huwag kayong magmadali. So kung may mahuli, okay lang yun. Then kung mapaaga kayo, mas lalong okay yun. Enjoy lang bawat mo. Teka, pasok tayo dito. Yun. Tapos, enjoy lang. Kasi pag nagmadali kayo, nandiyan lang disgrasya eh. Stop muna kami dito sa Station Mall kasi may mga nagpagas din yung mga maliliit tangke katulad ko. Tapos to, ano, nagkahiwa-hiwalay karton namin. <laughs> Hindi kami magkarinigan. Tatlo lang ata kami dito. So ayusin muna namin. Ngayon, tapos na kami magpagasolina ulit, kumain. Then after this, napagdesisyonan nila na mag-La Union muna, Kabsat. So Navotas to Kabsat kami. Then Sagada na.
Eto, nakarating din tayo ng Kabsat. Ang init! Grabe yung init guys. Tapos eto, sa left side natin is yung Kabsat. So, naghanap sila muna ng parking. Ay, tayo pag-parking nata dito. Yan. Baka... Saan kami? Mark. Yan, doon daw tayo. Pinapapunta tayo dito sa kanan. So, dito tayo sa ano. Ano to eh? Graba. Yun, welcome Kabsat. Yan. Guys, pag napadpad kayo dito sa ano, sa La Union, de puntahan nyo na to. Ayan, nandito kami. Serious, diretso lang tayo. Noong tumanda ako, parang ayoko nang lumusong sa dagat. <laughs> Katamad mag ano eh, no? Banlaw. Sarap tumambay lang dito. Ayan. Pasyalan nyo to guys, sa Kabsat, La Union. The best dito. Yan, dito kami nakapwesto. So, halo-halo muna kami guys. Bro, okay ka lang? Mark. Wala kang sugat? Nasemplang eh. Natumba ata si Mark dito. Ayun. Ingat. Eto, dito na tayo dumaan sa ano, pinakamalayong daan papuntang ano, Sagada. Kasi hindi naman kami nagmamadali. So, para pag pauwi kami, pag pagod na, medyo maiksi. Doon kami sa kabilang daan para medyo maiksi na lang yung daan namin, dadaanan. Abutan na kami ng gabi, ng dilim guys. So mamaya hindi na ako mag-vlog dito mamaya ano, gabi. Kasi wala na din kayong makikita. So sulitin na natin to. Ito, habulin ko lang si Mark, nagpaiwan ako doon para ano, para makatakbo-takbo tayo ng medyo mayos-ayos. <laughs> Ayan. Uy, tulay. Ganda no? Ganda talaga sa probinsya. Tandaan tayo. May kasalubong at madulas ang kalsada. Saan na ba si Mark? Abutan din natin yan.
Ito. Nagpaiwan tayo para maka-vlog tayo guys. Nagpaiwan tayo para makapag-vlog. No. Tulay, hindi ko alam. <laughs> Ganda. Sa yung klima dito, para siyang Baguio na. Hindi ganun pakalamig kasi baba pa to, pero may lamig na. Ganda oh. Sana masama ko ang asawa ko at anak ko dito.
Tingnan natin yung pupuntahan natin kung mag-e-enjoy. Mag-e-enjoy yung anak ko. <laughs>
May share ako sa inyo, sabi to ng papa ko. Sabi, habang bata kayo, mag-enjoy kayo habang malakas ang katawan nyo kaysa pag mahina na yung katawan nyo, tsaka pa kayo nagpapapasyal. Medyo alalayin na kayo nun guys. <laughs> Uy, medyo U-turn to guys. I-overshoot natin, may sasakyan doon. Okay. Go, go. Pasok. Balik sa lane. Medyo malayo-layo pa daw tayo. <laughs> Putik, ang sakit na ng puwet ko. Parang paling na yung kaliwa tsaka yung kanan. Yung bigat ko kasi. Hindi ni ano, ewan ko. Sakit. Ayan. Ang tulubak. <laughs> Ay ko, lubak-lubak. Sa puwet, sakit na ng puwet ko. Yan, sabay hugot. Nauna sila sa ano eh, dito. Basta laging mauna sila guys kasi dito tayo sa likod. Mas okay sa akin sa likod kasi abang ka lang sa mga naiiwan and then habol-habol ka lang. Tapos pag gusto mong bumira, paunahin mo lang tapos bira ka. Layo ng iwan ko. <laughs> Okay lang. Oops! Oops, oops, ipit, ipit. Bigayan lang. Unahin natin, then let's go. Ganda oh. Yun. Pero yung mga bangkingan dito guys, hindi naman yung talagang bibira ka. Talagang tamang pasyal lang tayo dito. Pag ikaw na disgrasya dito, ang dami mo pong abalahin. Nga pala yun, mamaya pagdating natin doon ng gabi, siguro kain inom lang. Then bukas pagising natin, breakfast lang tayo, tapos biyahe na tayo ulit pa uwi. Parang ano bandang dito, may ano, biglang alon. Huwag kayong mag-alala, huwag na kayo magpunta muna dito, ako na, papasyal ko na kayo. Panoorin nyo lang tong video ko. <laughs> Next time pag libre kayo, yung mga busy tao, try nyo pumasyal dito guys. Napakaganda, tahimik. Yung tamang kape-kape ka lang sa umaga. Ganyan gagawin natin bukas ng umaga pagdating natin.
Parang natatanaw ko na si Mark. Yun! Yan si Mark, guys. <laughs> Paglapit natin mamaya, tutukan natin din ano, tamang banking-banking tayo ulit. Paunahin ulit natin si Mark, tas habol, tapos paiwan, habol ulit. Yan, ganyan Mark, pira lang. Downshift, tapos usli ang kanang tuhod. Kala mo professional, turo-turo pa eh, no? Dahan-dahan lang, pasyal lang tayo eh. Gusto ko nga palang <laughs> mag-thank you sa mga kasama ko. Ayan, hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you sa pagsama niyo sa akin dito sa biyaheng to. Enjoy ako, grabe. Kahit masakit ang puwet, palag! <laughs> Thank you, thank you guys. Ganda ng view. Tayuan natin. Ano? Bundok-bundok. Saan kayo mas mahilig? Sa dagat or sa bundok? Parang ako mas gusto ko na bundok dahil nagkakaedad na ako. <laughs> Nandito kami. Pero hindi pa kami dumadating doon sa pupuntahan namin. Ayan. Picture, picture muna. Ito, gamit natin. Yan.
Ang ina, papalitan mo na yung trigger, di ba? May ano
Ban, ban, ban.
Oo, pag kumalat, walang warranty.
Tingin.
<laughs> Pag ikaw may kasalanan, wala yata.
Napagpag na? Ah, nakapag.
Matuloy pa ba?
Ayan.
Ay, ito, ibig sa pagpagin, binibidyo eh. Content ka na naman!
Kain muna. Dinner. Kadadating lang namin. Ano oras na ba? 18:38. Saan tayo dumaan? Ilocos na.
Oo, sir. Ilocos, Sir Cervantes?
Cervantes.
Oo, pare. Mahirap yun. Wala parusa doon.
Ito yung ano, room natin. Yan. Dumi, no? <laughs> Charge tayo. CR. Ito yung price na ito. Lalagay ko na lang sa gilid. Hello, good morning. Magapamata natin. Dito tayo sa ano, Sagada Homestay Inn. Kape muna tayo. <clears throat> Uy, fog. Yan, dito tayo nagstay, guys. Yan.
Diretso, lumabas kayo sa tulay na dilaw. Yung may crossing. Ang tayo mag-aalmusal. Ano raw dito eh.
Oh, kita mo lalaki daw ng aso.
Sige lang, mababait yan.
Yan.
Ako,
Pag inatake kayo ng aso kasi takot na takot kayo eh. <laughs> Tingnan si Andrew.
ba't hirap ka maglakad?
Hindi, kasi masakit nga dito. Basketball pa yan pa rin. Kala ko daw makakasama dito.
What? Yan, lakad muna kami. Hanap kami ng makakainan. Welcome to Sagada Town Hall. Saturday morning here in Sagada. Yan.
Dito alam ang taho dito, boy. Bro, dito alam ang taho dito.
Hello. Ito, pauwi na kami. Mauna kami ni Ronald. Maiwan tong mga idol natin. Ito, mas idol ko to. Lupit to eh.
Wow naman!
May higa.
Wow!
Saan tayo dadaan pa? Banaue. Ayun, Banaue muna kami. Tapos, Nueva Vizcaya. Okay na po. Ingat! Ayan. Yung dinaanan namin papunta dito, yung pinaka mahaba. Nag-Ilocos. Thank you! Nag-Ilocos muna kami. Tapos, Ilocos. Tapos, ano to? Nagkabsat. Tapos Ilocos. Ingat bro. Okay. Si Ronald ang may alam ng daan.
Bye-bye, Sagada. Ang dami ng ano, ang dami kainan talaga eh. Next natin ano, next kong open ng video sa ano na tayo. Ifugao. Danao. Okay. Ngayon ng City Hall, Town Hall ng Sagada. Market. Yan. Okay, bye-bye. Sige, Ifugao. Okay. Thank you, thank you. Nice girl. Nando ba ka? Nando ba ka? Naiwas mo. Okay. Ano panood mo? Hindi, pwede yun. Ay. Papagas muna kami ulit. Di namin, 1 hour 32? Ayan, 1 hour 32 na lang, nandun na kami sa ano. Sa Ifugao na siya eh, no? Ifugao na. Tapos yun. Pagas na lang kami ng pagas kasi hindi namin alam kung saan yung next pang may gasoline station doon. Meron. Okay na yun. <laughs> Ang bilis. 700. Sakto. Sakto, hindi na. Puno. 690. Oh! Buti nag-workout. Dito kami ngayon sa ano, Bontoc. Papunta kami ng Nueva Vizcaya Road. Tama ba ba? No, Nueva Vizcaya Road. Ayan.
Baguio, Kalinga, Banawe.
Kaya pag binigyan kayo ng pagkakataon, gusto niyo bang tumira sa ganito? For example, laking Maynila kayo, laking sa city kayo lumaki. Gusto niyo bang ma-experience or dito tumira sa mga gantong klaseng lugar, guys? Gandang tanong yun, ha? Kasi kung ako, oo, walang problema sa akin yan. Napakasarap tumira sa probinsya, guys. Unang-una, walang traffic. Papasok ata tayo ng tulay. Hindi ko sure. Tulay ba to? Oo nga, <laughs> tulay. Ayan, oh. Ganda, no? Galing, galing. Gagaling ng mga bahay sa bundok, no? At may mga poste lang, tapos ang titibay.
Ganda dito ah. Kasi yung daan nga, no? Biglang liit. <laughs> Pag bumagsak ka pa, palaw na. Kilometer 373. Yan ang view! Ganda, ano to? Yun, no? Madami tayong magandang nadaanan eh, no? Yan maganda pag di ka nagmamadali sa ganito. Daming pine cone, no? May fog na. Sarap na dito, ano, simple ka lang eh. <laughs> Wow. Siguro simple yung buhay lang, no? Avocado ka, tatlo, tapos,
Isang bundok pa ata tayo yun.
Try ko lang. Teka, pre. Dito tayo Nueva Ecija, Banking Mode. <laughs> Banking yan. May ahas ah. Ganda dito oh. Sarap na natin oh. Higa. Higa. May truck. <laughs> Naka-overtake dito tayo sa bawal. Aso. Daan kayo dito, dito. Pag nadaan kayo dito, dito na kayo kumain, no? Cowboy, Bulaluhan. Thank you! Salamat. Dito yan sa San Jose. San Jose ano to? Kaya, ano ba to? So, madadaanan niya to. <laughs> Okay na ba? Yeah. Wala na.
Ilang minuto na yan tayo? Ah, ilang kilometer? 196 kilometer na lang to. Hanggang Manila, Navotas. Ha? Oo nga, dumi. Putog makakain ka na, parang kaya mo ulit na bumiyahe ng 600 kilometer ulit. <laughs> Pag-okay na po yan, makakain ka lang ulit. Another 600 kilometer yan. Ito mga daan. <laughs> Ito mga daan, no. Maraming salamat kay, ano lang gamit natin? Google Maps? Google Maps. Pinadaan tayo sa daan ni Rough Road. Rough Road talaga. Yan, paliguan mo ko ng alikabok.
Konti na lang bahay na tayo, guys. <laughs> Namimiss ko na yung kama ko. Parang gusto ko nang humiga. Sakit na ng puwet ko. Pala, ulitin ko, thank you sa mga nakasama ko ngayon, guys, sa biyaheng to. Thank you, thank you. Sobrang enjoy. Dito ko na din pala patatapusin tong video to. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe sa ating YouTube channel and please follow my FB page. Thank you!